Ayan mga guys. Dito na naman yung bubo mga guys.
Oh no!
Mga guys. Saumin na naman natin yon. Oh. Kalalim nun pa naman. Oh. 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 Meron pa sana mga guys papasok.
Ah?
Nasa labas siya. Hindi nakapasok. Yan mga guys. May yung isang nukos mga guys namamatay. Ay, dalawa pala itong tiniklo mga guys. Yan mga guys, oh. Kinulata ata, nag-away ata to sila mga guys. Medyo baho-baho na mga guys. Ibilad natin yan mga guys sa araw para mapuslan. Ito mga guys yung itlog niya, oh. Dinikit niya sa gilid. Lipat natin to sa kabilang bubo mga guys. Mga guys, oh. Ay, malaki pa naman sana yung isa mga guys. Hindi lang nakapasok. Ayan. Ito yung huli niya mga guys, oh. Ayan mga guys.